Nagbabalik po ang Rise and Shine Pilipinas ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang talakayin ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. At sa ating pong bagong season, tututukan po natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pong pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Assistant Secretary Mary Rose Villaflor ng National Anti-Poverty Commission upang pag-usapan kung ano-ano po ang mga nangyari at napag-usapan ng iba't ibang mga bansa sa katatapos lang na session ng Commission on Population Development ng U N sa New York City. Good morning po. Magandang umaga, Asec.
Hi, good morning, Miss Diane. Good morning po.
And uh, thank you for joining us today.
Yes.
All right, well, kamusta po ang uh, inyo pong pagdalo dito po sa fifty-eighth session of the Commission on Population and Development o yung C P D fifty-eight? Tell us more about this at bakit po ba ito isinagawa, Asec?
Actually, uh, taon-taon po ginagawa ito. This year, uh, pang fifty-eighth session na po mm. ng uh, Commission on Population and Development. Uh, nagpapasalamat po tayo sa C P D dahil uh, actually part po yung uh, tayo doon sa delegation na ginanap sa New York.
Mm-hmm. Ano po ang tema po ng uh, ito pong session na ito? At I understand kayo po ay nagsalita rin po dito sa Multi-Stakeholder Panel.
Yeah.
Tell us more about that now.
Ano, bigyan tayo ng chance, no, na ipahayag kung ano po yung mga ginagawa ng ating gobyerno para labanan po yung kahirapan. Yung tema po this year ay uh, Ensuring Healthy Lives and Promoting Well-being for All at All Ages. So kaya po tayo nandun dahil nga ang NAPC ay may fourteen basic sector at particularly pinag-uusapan po doon yung mga karapatan at yung mga policy sa, uh, para sa bata, sa kababaihan, sa senior citizen at sa youth. Yun po.
Mm-hmm. Kaya of all ages, ano, kasama ang mga bata, mga kabataan, at maging mga senior citizens na I understand ay yan din po ang tinututukan, ano, ng National Anti-Poverty Commission.
Yes, yes po. Yes. Yes, tama po.
Alright. Now, convergence is a very important concept um, ng ating pinag-uusapan sa NAPC.
Yes, yes.
Paano po natin ito napag-usapan dito po sa session na ito?
Yeah, ito ay, I can, I can say that is uh, considered as convergence kasi um, tayo po ay kasama natin yung other agencies din, no, ng C P D, uh, lead by uh, the, the C P D, uh, Usec Bersales, and other agencies like the D T I, uh, N Y C, and of course tayo po sa NAPC. So marami pa pong agencies na invited but apat po yung uh, nakadalo po doon sa session.
Okay. Um, now, you were talking about health of all ages, ano?
Mm.
At dito sa Pilipinas, mayroon po tayo mga polisiyang ipinatutupad na tumutugon po sa mga kalusugan sa iba't ibang mga edad.
Yep. Mm.
At ay, ito po ay binida po ninyo dito po sa C P D fifty-eight. So ano-ano po itong mga polisiya na atin na pong ipinatutupad dito sa ating bansa?
Yeah, yung ating um, ating uh, policy for um, health um, care, uh, especially doon sa kabataan, yung nutrition, at uh, yung ating uh, policy for the senior citizen. Marami po actually ang Philippines ng policy. Actually, bumilib nga po yung other countries sa dami ng policy natin at proactive din po yung ating uh, government to implement. Kaya lang kailangan po natin to in- uh, panawagan nga po na encourage yung ating uh, L G Us na talagang ma-implement po ito down to the L G U level.
Mm-hmm.
Kasi karamihan po sa mga program ay uh, devolved na po sa L G Us.
Mm-hmm. So malaki ang papel talaga ng mga local government units.
Yeah, yeah, yeah.
How about the private sector? Ano naman po yung po pwedeng gawin ng mga nasa pribadong sektor para makatulong rin po dito sa pag, uh, um, pagsulong ng kalusugan on all ages?
Actually, ang laki ng tulong ng private sector, especially, especially sa economic. Kasi um, one reason for poverty is yung walang trabaho. So kung wala kang trabaho, wala kang income, wala ka din makakain na sa uh, pambili ng pagkain. So ang laking tulong ng private sector sa, e- sa economic aspect at uh, yung pag-promote ng um, nutrition. Kasi nga uh, kadalasan, uh, kaya nahihirapan yung tao dahil nagugutom, dahil walang pambili. So malaki ang part po ng uh, private sector natin, sa mga business sector especially.
Mm-hmm. Alright. How about the issue naman po, Asec, of teenage pregnancy?
Yan.
Ito rin po ba ay natalakay dito po sa session na ito?
Yes. Uh, while ang ating bansa, hindi naman lumulobo yung population, uh-huh. pero meron tayong issues with teenage pregnancy. Uh, may data po tayo na medyo tumataas po siya ngayon. Uh, kung nabasa niyo po yung mga news, mayroon po tayong as uh, uh, young as eight years old nabubuntis. So primarily, it's because, um, yun, abuse or uh, mga iba pang aspect. That's why uh, C P D also calling for um, protection, especially doon sa young children at lalo pa sa kababaihan.
Mm-hmm. Alright. Well, you spoke on the session and I understand kayo rin po ay narin, narinig nyo rin po yung mga mensahe ng ibang-ibang mga bansa.
Yeah.
Ano naman po yung mga, kumbaga, salient points na maaari rin po nating uh, ma-bring home dito sa ating bansa na gawin rin natin, no, learning from the stories and narratives of other countries who participated also on the session, ma'am?
Yeah, aakala lang natin yung Pilipinas ay behind. Actually, hindi eh. Uh, maganda ang mga policies natin. Yung panawagan nga na hindi lang po dito sa sa ano, sa buong Pilipinas, panawagan ng other countries, talaga yung convergence, yung uh, harmonizing all the uh, policies at yung implementation para at least makita natin yung improvement po. Uh, dito sa Philippines, uh, tayo sa N A P C, yun po yung trabaho natin. Uh, dahil nga po ay uh, policy at uh, monitoring tayo, nakikita natin yung mga partner agencies, yun po yung tinatry natin gawin para sa susunod maipakita natin talagang uh, effective yung mga strategies na ginagawa natin.
Well, this is the fifty-eighth session and looking forward din tayo, understand, sa mga susunod pang session, ano, nitong United Nations sa New York City.
Yes po. Yeah.
Ano po yung mga susunod pang pag-uusapan?
Yeah, um, uh, Hopefully, this coming twenty twenty-seven, pag-uusapan yung poverty alleviation.
Okay.
Yes, at uh, excited tayo doon dahil nga merong panawagan yung presidente natin, no? Uh, hopefully, mag-achieve na natin yung single digit.
Yes.
So hopefully, uh, na, the N A P C and other agencies na kapartner natin, we're hoping na talagang ma-achieve natin yon at by then, ma-report na natin na talagang umabot na tayo sa single digit, na pangarap ng ating presidente.
Alright. At kailangan talaga yung tulong-tulong ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno, L G U and private sector.
Yes, so private sector.
Now, I want to end on that, ano, how important really is convergence, yung pagtutulong-tulungan para ma-achieve natin ano, yung that goal of single rate poverty?
Yung harmonization po kasi ng ating mga projects, yung ating mga uh, pondo sa gobyerno, uh, down to the L G U level, ay very important po yun dahil uh, kahit maliit po yun pag pinagsasama-sama mo, malaki na rin po yung natulong.
Mm-hmm.
So yung priorities, prioritization na lang po siguro. Dahil yung nakikita natin, karamihan ngayon sa sitwasyon natin, gaya ng pinag-uusapan, very priority natin yung health.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kahit anong sitwasyon mo, pagka weak yung health mo at hindi accessible yung mga um, health uh, programs, ay medyo talagang nakaka-affect po yun sa, sa kahirapan.
Mm-hmm.
Yan po.
Pag nagkasakit ka pa naman talaga, Asec, ano, ah, kumbaga, ang, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng perang panggastos.
Yes.
So if we could prevent it actually and start with good nutrition, ano?
Yes po. Yes, exactly. Uh, yun po yung panawagan natin na simulan natin sa mga kabataan, sa mga sa school, sa kinder. Like, uh, doon po natin i-introduce na uh, meron naman pong way na uh, mag-maintain natin yung healthy lives natin, uh, especially yung mga pagkain na nutritious uh, para sa, sa mga kabataan at para mapaghandaan natin yung katandaan. Kasi medyo ganun po yung sitwasyon natin kahit marami ka pong pera, pag may sakit ka, medyo hindi po <laughs> masaya yung buhay.
Totoo. Mm-hmm.
So yan po.
Mm-hmm, mm-hmm. At tama yun, simulan mo ng maaga. Kapag ka you're feed with uh, good nutrition, eh, ma- maaari kang makaprevent ano, ng mga sakit na posibleng dumapo sa'yo.
Yes, yes.
At yung mga agencies po siguro, I think this is a perfect time also to call for um, more cooperation, more convergence.
Yeah, yeah.
Go ahead po.
Yes.
Ano-ano po ba yung mga agencies na pwede pa nating pag-converge, pag magtulong-tulungan para po ma-achieve natin yung ating mga goals concerning health and fighting poverty?
Yeah, starting with education, uh, yeah, DepEd, the TESDA, and uh, yan, yan po yung mga partner agencies. Um, yung Nutrition Council po natin, tumutulong din po yung uh, D- uh, D S W D, mm-hmm. kasi meron po silang um, yan, I P A H A P for uh, uh, hunger mitigation. And then, uh, like DOLE for the economic para sa trabaho. Marami po tayong mga kasamang agencies, no, na tumutulong para dyan. At meron din po sila mga budget para po dyan.
Well, Asec Villaflor, thank you so much for joining us today.
Ah, thank you po.
At kami ay uh, looking forward pa ano, sa mga ibabahagi mo pa, sa mga susunod mo pang pagdalo ano, sa mga next sessions dito sa um, U N sa New York City concerning the Commission on Population, Commission on Population and Development.
Yes. Yeah. <laughs> Hopefully. See you po. Yes po.
Marami pong salamat, Asec.
Yeah.
Malugod po kami nagpapasalamat ha, sa ating pong mga tagapanood, sa inyo pong suporta. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po na Tuesday and Thursday po yan ha. Samahan niyo po kami. Samahan niyo ko, Asec Villaflor. At sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Yeah. Umaksyon laban sa kahirapan.
Marami pong salamat. Huwag po kayong aalis mga ka-R S P dahil magbabalik pa po ang Rise and Shine Pilipinas pagkatapos po yan ng Balitang Pambansa.